Mainit. Paliligo natin ang mga aso. Kailangan pong maligo ni Summer. Kasi winter muna. Eto. Winter. Maliligo. Ligo, ligo. Mainit, mainit. Ligo kami. Yeah. <laughs> Oh, sandali. Yung ano, sa muta, muta. Mainit ang panahon. Kailangan naliligo, ha. Ligo, ligo. Mainit ang panahon. Sabi ng PAGASA, mainit. <laughs> Yeah. <laughs> Taga, ha. Kailangan pinaliliguan yung aso. May, alam niyo yung aso, mainit din ang dugo niyan. Dapat ba, bawat aso, araw-araw, ang ginagawa ko ngayon, pagligo, tanghali, pinaliliguan ko sila. Yan, no. Para siya nagsiswimming.
Yan, naglagay po ako ng tubig dito <laughs> para pabasang-basa siya. Alam niyo yung aso, mainit ang dugo niyan. Ano, mainit ang dugo, kaya kailangan paliguan nyo ng gusto. Para maibsan ang init kasi dineklara ng PAGASA na mainit ng panahon ngayon. Kaya medyo ingat-ingat. Sabi nga, magbaon kayo ng tubig. Ang gamit naman ng tubig, pag nahuwaw ka, uminom ka. Eh, meron sinasabi, sandali. Pag daw iinom ng may, ano, malamig. Kasi nangyayari niyan, kapag at manong iinom ka ng malamig, yung mga tawag dito, yung mga ugat, nagsasara. Ayon sa pag-aaral. Yan ang isa sa mga turo nila. Huwag kang iinom kagad ng mainit na malamig na tubig kung galing ka sa mainit. Yung lang ano, katamtaman tubig lang. Saka ano, kasi masakit sa dibdib yun eh. Masakit sa dibdib. Kaya maganda, huwag ka kagad umiinom. Ayan o. Oh. Inspeksyonin niyo yung aso nyo. Maganda yun, tinitingnan nyo. Baka meron silang tinutubuan na sila ng karapata, pulgas. Kasi itong tinatawag nilang mainit na panahon, dito nagkakaroon ng ano, yung karapata, pulgas. Parang sa tao, kuto naman. Kapag tag-init, sabi nila, doon masyadong lumilipat yung mga kuto sa tao. Sa tao, kuto. Sa mga aso naman, yung karapata, pulgas. Ito po si Winter. Bata lang ito.
Babad ka ng gusto para malamigan ka, malamigan ka. Ha? Ayos dyan. Hindi salamin. Alagaan niyo po yung aso. Alam niyo, mainit ngayon ng panahon, alagaan niyo yung aso. Lalo na yung sinasabi nilang rabies. Yan daw tumitibay yung rabies. Init. Kasi nga may kanyang po. Ano po yan? Pero pag nakakagat mo, malaking perwisyo. Oh, kahit ikaw ang makagat, perwisyo rin. Kaya mag-ingat po kayo. Kaya alagaan yung aso nyo, ano? Paliguan nyo sila ng gusto. Kasi po, mahalin natin yan, aso yan. Man best friend kung tawagin yan. Kahit saktan mo yung aso, iwanan mo. Pagbalik mo, masaya yan, sasalubong sa'yo. Yung buntot niya, gumaganon-ganon. Kahit pinalo mo, hindi magagalit sa'yo. Masaya pa rin sumasalubong. Kaya mahalin natin ang mga aso. Yan. Yan. Binababad ko siya para malamigan ng balat.
Okay. Tapos na. <laughs> Ito po, si Winter. Tapos na. Winter. Masarap ba maligo, Winter? <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang ang video ni Winter, ano? 8 months. Mainit ang panahon, kailangan pinaliliguan po sila. Ah. <laughs> Kailangan pinaliliguan po sila. <laughs> Pagpag, pagpag, yan! <laughs> Yan. Pagpag pa! Yan. Okay, pagpag na siya ng pagpag. 8 buwan. Kaya mainit ang panahon, <laughs> kailangan natin silang alagaan. Ang kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, God bless us all. Bye! Yan, pagpag na naman. <laughs> Nandito na lamang po, ano? Like and share and subscribe.